Guys, good morning guys. Nandito ngayon, nandito tayo ngayon sa Ukay-Ukay at uh, new arrival sila ngayon, kaya mapansin nyo napakadaming tao. Tingnan nyo ah, mag front cam tayo guys. Ay, may back, mag back cam. Yan, paunahan niya sila guys. Dito yan, dito pa yan makikita sa Baclaran. Ang bagsakan po ng arrival nila ay every other day ng Friday. Bale, today is, ano ba ngayon? Check natin ah. October six, kung ko doon nagkakamali. October six. Bale, next, next Friday ulit ang new arrival nila. At meron ako napansin guys na isang t-shirt. Isang t-shirt na rare. Ito guys, oh. J Hope. J Hope na t-shirt. Arson. Guys, wala akong idea guys ah. Pero pansin ko lang yung tingkad niya. Ayan, burn done. Tinang ko siya sa Google, na Google search ako. At may lumabas naman na ganitong t-shirt. At ang price niya po, nakita ko sa eBay is one hundred fifty dollars. Guys, ulitin ko ha. Ang price nito ay one hundred fifty dollars. At nakita ko may thirty plus dollars sa shipping fee. Siguro international shipping delivery yon. Pero kung susumahin natin, fifty, i-assume na natin fifty pesos ang palitan ng dolyar. Okay, one hundred fifty dollars times fifty, kinuwenta ko, umabot siya ng seven thousand five hundred dollars. Ay, I'm sorry, seven thousand five hundred pesos. So, hopefully, mabenta natin to. Okay? Yan po. Yun lang po. That's the um, video for today. Ayan po. Oh. Matingkad lang guys. Tingnan nyo ang mga pinili ko pa. Oh. Ito. Ito hindi to matingkad eh. Pero mukhang mala-Americani. Ah, diba? Mahilig kasi ako sa American color eh. At lalo na ito kay guys. Oh. Panis. Guys, kung tutusin, napakatingkad yan. Lagyan natin flashlight. Yeah. Huh? Okay. Gamit ko is Huawei Nova eleven Pro. Okay, Huawei Nova eleven Pro. Yan guys. Pero ulitin natin ha. Balik tayo dito sa t-shirt. Yun, guys. Oh. Ito yan. Yan, Arson. Sa likod, burn done. Ay, no, burn done. Okay? Yun lang po. Video for today. Salamat po. Okay, konting view tayo dito. So, okay, okay.